Ito ay sample lang, 5TR na compressor. Kung wala kayong makita, makikita yun sa nameplate ng compressor. Ayan o. Pansinin nyo, mayroon R22. Tapos nandito na rin yung kung ilang single phase siya, kung ilang volts ang pumapasok sa isang unit, sa isang compressor. What's up mga kasangkay? Isang mapagpalang umaga na naman sa atin lahat. Narito na naman ako, gagawa tayo ng isang video pero hindi about doon sa pagre-repair dahil wala tayong repair. Ngayon kaya gagawa ko ng video dahil mayroon tayong sasagutin dyan sa comment section. Yung mga nag-comment dyan, magsusurvey rin ako at chicheck ko rin yung mga condenser unit dito sa taas kasi ito yung routine namin araw-araw. I-check yung mga condenser kung gumagana pa ba o hindi yung mga compressor. Mga kasangkay, kaya nga pala tayo gagawa ng video dahil yung sabi ko kanina dyan sa may comment, mayroon tayong sasagutin sa pamamagitan ng video. Gagawa natin ng video kung paano i-explain at para maintindihan ng mas maigi. Ayan, dito sa tanong ni Kasangkay Nelson Agravante, ang tanong niya, paano mo malalaman sa isang unit kung anong freon ang ikakarga? Napakagandang tanong. Tapos dito kaya Rap Runner Lights, ang tanong niya mga kasangkay, ano ang tamang karga ng 410A sa split type unit? Ayan, kung mapapansin nyo mga kasangkay, ayan yung mga tanong nila at sasagutin natin yan sa pamamagitan ng video. Ngayon mga kasangkay, nagpapasalamat ako dahil
Salamat mga kasangkay, naka 1,000 subscribers na tayo.
At sa mga susuporta pa, maraming salamat. Kaya kasangkay, kung hindi ka pa naka-subscribe at sa aming channel, paki-subscribe naman at paki-like at paki-share na rin ng aming video. Mga kasangkay, huwag natin patagalin at panoorin na natin at gawa natin ng video yung mga kanilang katanungan para masagot natin. Pero bago lahat yan, pasukin muna natin yung aking intro. Ikutin natin ngayon yung mga condenser unit at explain na rin natin, sagutin na rin natin yung tanong na sinasabi ko dyan sa comment section. Ipapaliwanag natin kung papaano mo nga ba malalaman ang karga o ang freon sa isang unit. Yan, sagutin natin dito sa pamamagitan ng video. At magpapakita ko sa inyo ng mga sample dito. Ayan, napakaganda ngayon ng ano dito sa Saudi. Ayan. Ngayon umaga pa, 7:30 ng umaga. Sagutin natin. Ngayon, magpapakita ko ng isang unit kung paano mo malalaman kung anong presyo ng isang unit. Ayan. Kaya nandito ako.
Ayan, nandito tayo sa isang unit ng Kelvinator. Ayan, kung mapapansin nyo, ito ay 2.5 horsepower na Kelvinator. Ngayon, mga kasangkay, dito ko ipapaliwanag sa inyo kung paano mo malalaman ang freon nito ng isang unit. Pansinin nyo mga kasangkay, sa bawat unit o sa bawat condenser o sa bawat aircon, mayroon niya nakalagay na nameplate. Kaya doon sa mga bago, huwag po kayo malilito, malalaman nyo yan kung nag-i-install kayo, kung walang laman ng unit na refrigerant, malalaman nyo yan sa pamamagitan ng nameplate. Kagaya nga nito, sa pinapakita ko, ayan. Nandito yung kanyang brand, lahat yung ilan amperahe, mapapansin nyo dyan sa video, ayan. Tapos, syempre, sa huli niyan, sa pinakababa, nandito kung ilang ano to, single phase o three phase, ayan, 230 volts. Tapos yung kasunod niya, may mapapansin kayo dyan na, ayan, yan ang refrigerant niya, refrigerant charge. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, 410A. Itong 410A is, ano na to mga kasangkay ha, inverter na siya, na split type. Sa mga ganito, split type ang gamit nito. Kaya dito sa, yung sa tanong ni Kasangkay Nelson, dito niya malalaman sa nameplate. Kung mapapansin niyo yan, ayan, may mga nameplate po yan sa bawat condenser. Kagaya nitong LG. Ito naman ay 5TR na LG. Meron din yan nameplate sa gilid. Pansin niyo dito, kagaya nito, ito meron din, kaso nga lang ito burado na. Pero kung mapapansin niyo, may makikita kayo dyan. Ito naman R22 na LG 5TR. Ayan. Kaya sa mga bago dyan, huwag kayong malilito. Mayroon po kayo dyan makikita. Punta naman tayo sa kabilang unit para malaman nyo. Ayan. Ito naman kasangkay yung unit niya gray. Ayan, kung mapapansin nyo, ito naman mayroon R22 siya. Ayan, kung mapapansin nyo, mayroon din siyang nameplate. Ayan. Kaya mapapansin dito kung anong klaseng refrigerant. Ayan. R22 ang refrigerant nito. Ito ay 5TR din na gray. Yan, may dalawa kami dito. Tapos, siyempre, may mga LG na iba. Yan, punta naman tayo sa kabila para hindi malito si Kasangkay. Ito naman, kasangkay, mayroon naman tayong Carrier. Ayan. Mapapansin nyo, Carrier. Ito naman yung kanyang nameplate. Ayan. Pansinin nyo, ayan, may nameplate siya. Dito makikita kung anong model at kung anong klaseng refrigerant din yan. Mayroon yan dito nakalagay kung ilang amperes din. Dito yan ang refrigerant niyan. Hanapin natin. Ayan, nasaan na ba yon? Pansin nyo dito lahat na, ayan, oh, ay 410A pala to. Sorry mga kasangkay. Carrier, inverter na rin to. Oh. Yan, kaya mga kasangkay, hindi ka malilito kung saan mo hanapin kung anong klaseng refrigerant ang gagamitin mo. Ito naman, mayroon naman tayo dito isang gray. Yan, gray na 5TR. Ayan, ito rin yung kanyang nameplate. 410A na siya. Ayan. Pang mga 410A mga kasangkay, paalala ko lang sa inyo, inverter na po yan. Yan, may nakalagay na po yan, inverter. Yan ang mga bagong model ngayon, mga bagong ginagamit na refrigerant. 410A na. Ayan. Papansin nyo, mayroon kami tatlo dyan na gray na inverter.
Ito naman yung pinagpalitan namin na unit, na luma na yan, ipo-pull out na namin yan. Yan kasangkay ha, sana nasagot ko yung tanong mo doon sa sabi mo kung paano malaman ang karga ng isang unit, kung anong klaseng refrigerant. Ayan. Sana mga kasangkay nakatulong ako sa iyo ha. Ito, kung wala kayong makita na nameplate doon sa condenser o di kaya sa cover ng inyong unit, sa compressor mayroon kayong makikita. Kagaya nito, ito ay sample lang, 5TR na compressor. Kung wala kayong makita, makikita yan sa nameplate ng compressor. Ayan o. Pansinin nyo, mayroon R22. Tapos nandito na rin yung kung ilang single phase siya, kung ilang volts ang pumapasok sa isang unit, sa isang compressor. Kaya hindi kayo malilito kung wala mang makitang nameplate doon sa mismong cover ng kanyang cover ng inyong unit. Kung wala kayong makitang nameplate sa compressor, mayroon yan, hindi mawawala yan mga kasangkay. Kaya pinapakita ko sa inyo yung sample. Yan po ay 5TR na LG. Para dyan sa LG, pinagpalitan po namin yan. Ayan mga kasangkay, Nelson Agravante, sana nasagot ko yung tanong mo at dadagdagan ko na lang din. Sabi ko nga, kung wala kang makita doon sa condenser cover o di kaya doon sa evapore, tawag nun, window type na sa cover niya, mayroon yan doon sa compressor. Mapapansin mo yan, mayroon din nameplate yan doon kung anong refrigerant ang gagamitin mo doon sa unit. Ngayon, sagutin naman natin yung kay Rap Runner Knights. Ano ang tamang karga ng 410A na split type? Walang kahit anong unit po, window type, split type, or stand type na 410, iisa lang po ang ano niyan karga. Ibig sabihin, iisa lang po yung pinaka-suction na running niya charge, suction running charge ng refrigerant ng 410A. Ang tamang karga niya mga kasangkay, kasi ang tanong mo dito is kung anong tamang karga ng 410A na refrigerant. Ang tamang karga niya mga kasangkay, pag nagkakarga ka, pag naka-under na yung compressor, ang tamang karga ng suction working, 120 PSI to 150 PSI. Yung tamang karga ng 410A. At dito kay Job, ibibigay ko na rin ang 410A at saka R32, same lang po ng karga yan. 120 to 150 PSI. Magkaroon man ng ano yan, problema, magkaroon man ng ano, hindi konti, hindi malaki ang problema ng pagkakarga niyan. Halos parehas lang sila ng R32 at saka 410A. Ngayon mga kasangkay, bibigyan kita ng idea kasi pag nagkarga ka ng 410A, dapat sasabayan mo na pag-check ng clamp meter mo kung ilang amperahe nga ba yung compressor, kasi nakadepende rin yan doon sa compressor mo kung ilang horsepower. Pero yung tamang karga talaga ng ano, 410 is 120 to 150 PSI.
Ayan mga kasangkay, sana nasagot ko yung tanong nyo. At sana kung meron pa kayong mga tanong, may ano kayo, paki-comment lang dyan sa baba at sasagutin natin yan sa pamamagitan ng video. Ayan, maraming salamat sa inyo at sana suportahan nyo pa yung aming video ulit na ginagawa dito sa about sa pagre-repair ng mga AC ng mga aircon technician. Ayan. Ako nga pala yung inyong kasangkay nandito ulit sa Saudi Arabia na nagsasabing mag-iingat tayo lagi kasi yan ang ating puhunan dito sa ibang bansa para sa ating pamilya. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga kasangkay. Shout out po! Magandang hapon!